Ang maipapayo ko lamang kay S P O three Lascañas, marapat lamang na maliban sa iyong salaysay, may maipakita ka pang bukod at ibang ebidensya. Kung wala, ay maaaring masayang lamang ang oras ng mga tao dito dahil baka walang kahinatnan ang isinasagawa nating pagdinig sa araw na ito laban sa sino mang mga taong idinadawit mo. Idagdag pa natin ng extra judicial confession ni retired S P O three S. Uh, Lascañas ay hindi niya ginawa habang nagaganap ang di umano'y conspiracy na kanya rin binanggit sa kanyang sinumpaang salaysay na lumiban at tumaliwas sa nauna na niyang pinahayag sa isa pang komite ng Senado noong ikatatlo na Oktubre taong dalawang libo't labing anim. Magdududa ito sa ginawa niya, di ba? So, we adjourned it kasi wala naman kami makitang punto na eh, na ipupursue.
So wala na kasi wala nang next hearing pa.
Uh, hindi, na-adjourn na eh. Na-adjourn na. So, nag-move uh, to adjourn.
Paano kung lumabas yung
Wala na, ano pang pipigain mo? Nasabi ng lahat.
Lumabas yung D I niya?
Well, that's for you to judge kung ano yung kanyang credibility. Kasi yung D I, uh, hindi ko na sabihin pangalan, pero the name was given to me uh, doon sa, kanina nung tumawag. Ano? Buhay na buhay yung, oh, si Pablo. Buhay na buhay yung D I.
So pwede na kay sir gumawa ng report out of that?
Well, yes. We we can draw conclusions from the proceedings na nangyari this, this uh, the whole day.
So ano yung weight ng mga testimony niya na personal niyang involvement ng Pangulo na siya yung nakausap?
Well, di ba yung opening statement ko nga, di ba? Unang-una, walang probative value. By, sinabi ko nga, yung res inter alios acta, di ba? Uh, a thing done between others does not harm or benefit others. Meaning, kung nag-iisa ka, pwede lang gamitin yung testimony mo, yung self-confession, yung extrajudicial confession against.
So sir, yung paulit-ulit yung binabanggit ng uh, motivation to clear his conscience, and then uh, pangako sa Diyos.
Well, we have we have yet to be convinced, ano? Sabi ko nga kanina, ang nag-deliver ng coup de grace sa tanong, si Senator Pacquiao. Kasi sinabi niya, kung nagkapalit tayo ng posisyon, ikaw ang investigador at ako yung dalawa ang, uh, ang testimonya na magka, magkabangga, ano yung magiging conclusion mo? Maliwanag yung sagot ni Lascañas, magdududa siya. Siya hindi niya masisisi yung mga senador na nagdududa lahat, di ba? At pagka nagdududa ka, kung alin ang totoo o totoo yung sinasabi niya, May problema, hindi ba?
So, so after nyo marinig yung testimony, alin ang mas kapani-paniwala, sir? Yung una niyang testimonya, yung ngayon?
Hindi nga natin malaman kasi magkabangga eh yung kanyang testimonya. The point is, kung ang dalawang testimonya mo eh nagkakabanggaan, talagang magkakaroon ng duda sa maski kaninong tao, yung right-thinking individual, ano? Unless bias, bias ka masyado at gusto mong paniwalaan lang yung isa niyang testimonya over the other. Now, gusto kong isara yung kanina na kasi may information na yung dance instructor na pinatay nila, sinabi nila, eh buhay na buhay, kaya pinakukuha na ko ng statement saka ng video. So, paano mo ngayon panino? Kaya tinatanong ko siya, halimbawang makaharap mo yung sinasabi mong pinatay ninyo. Anong gagawin mo? Papalitan mo na naman yung statement mo dahil buhay pala. Ayun.
Pero according to him, hindi daw silang pumatay kasi sa
Hindi, nasa statement niya. Andito yung transcript eh. Yung T S N, kaya nga pinakuha ko yung T S N, eleven twenty in the morning, ito yung kanyang testimonya. Kasama siya nung pinatay yung dance instructor. O, eh, merong uh, tumawag na sinasabing nandyan yung dance instructor, buhay na buhay. Kaya nga tinatanong ko siya, kung makaharap niya yung sinasabi niya pinatay nilang dance instructor, magbabago ba ulit siya ng statement? Pangatlo na yon.
Sir, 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 quick. Sir, but what does it represent? You know, it's not the first time that there have been reports of police abuses. Do you see, sir, the magnitude of the problem of
Well, as Senator Sotto manifested ito before we adjourned, di ba? There, there are uh, fifty-three thousand uh, that were arrested, ano? And kung totoo merong impunity na lahat ng illegal drugs na operations pinapatay ng police, hindi lang two thousand five hundred yung patay, di ba? Anyway, hindi pa ako nag-lunch eh.
Sir, sir, yung testimonya na mismong Pangulo yung kausap.
Senado kaugnay sa umano'y Davao Death Squad o D D S. Ari Panelo, gaya ng ilang senador na nag-iimbestiga, nakikita nilang wala na itong kredibilidad dahil sa mga pabago-bago nitong statement. Samantala, ginagalang din ng Chief Legal Counsel ng Pangulo ang planong paghahain ng resolusyon ni dating Justice Secretary at kay Senadora Leila de Lima na imbestigahan ng Senado kung bakit hindi maubos-ubos ang bandidong grupong Abu Sayyaf Group na responsable sa pagdukot at pamumugot sa ilang mga dayuhan at mga Pilipino.